Abiso sa mga consumer, maghanda na at may nakaamba na namang panibagong taas sa singil. Sa kuryente ngayong buwan, ang Meralco. Kung magkano alamin sa ulat ni Ryan Lesigas. Pahirap talaga kasi kung ang sahod namin, bibilhan pa ng bigas, bibilhan pa ng ulam. Eh ano pa ang magiging ano namin doon, ang pamasahe at baon ng mga bata sa iskon? Hindi, pahirap talaga pag sumabay ang ano sa kuan sa kuryente. Ito na lang ang himutok ni Eden kasunod ng panibagong taas na naman sa kuryente ngayong buwan ng Oktubre. Sabi niya, halos hindi na siya nagde-day off sa trabaho para lang sumapat ang kita niya pang tosto sa pitong anak. Ginagawa kong discard, hindi ako absent sa trabaho ko para double income kasi wala na kami magagawa kung magrereklamo dahil yun talaga magreklamo kami. Eh, sino naman ang magre-react dyan, di kami pa rin sa sarili namin. Kaya ang ginagawa namin, wag lang kami magkasakit para makabayad kami sa kuryente at sa kailaw. Yun na lang ang amin, ano, ang pagsunod. Sa abiso ng Meralco, aabot sa 42 centavos ang taas singil ngayong buwan. Para sa isang typical na residential customer, aabot sa 11.89 ang overall rate. Ibig sabihin, kung kumukonsumo ka ng 200 kilowatt hour kada buwan, madadagdagan ng mahigit 80 pesos. 126 pesos naman ang madadagdag sa iyong monthly bill kung kukonsumo kayo ng 300 kilowatt hour kada buwan. Ang dagdag singil sa kuryente ay dulot ng mas mataas na generation charge na naman ng mas mataas na singil mula sa mga power supply agreement at mga independent power producer. Sabi pa ng Meralco, Tumaas ang singil mula sa mga PSA na naapektuhan ng tigil operasyon ng plantang natural gas San Gabriel mula September 18 hanggang 24 na dulot ng restriction supply ng malampaya. Ang mga gas plants gumamit ng mas mahal na panggatong tapos yung kawalan, uh, example yung sa San Gabriel, no, nag-shutdown siya. So nabawasan ng supply sa merkado, sa wholesale electricity spot market. So if you combine the two, ang impact mas mataas yung cost ng generation. The extent of unavailability last month uh, was multiple multiple times compared to prior months. So kunyari nung no August 6% of the time lang siya nawala. Pero nung no September 21%. So more than more than twice yung uh, almost three times yung nangyaring uh, unavailability of gas supplies. Binabantayan din ng Meralco ang posibleng epekto ng gulo sa Israel sa energy market. For the power sector naman, we don't use crude oil mismo for power generation. Um, but that the crude oil price is a benchmark for malampaya price. So kung tumaas ang crude oil price, susunod yung, yung malampaya price. Like before, nung bumaba, bababa din malampaya. But if crude oil prices go up, tumataas din yung malampaya price. Samantala, handa na ang Miralco para sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa Oktubre 30. Ayon sa Miralco, tapos na ang kanilang isinagawang inspeksyon sa mga pasilidad ng kuryente sa halos 3,000 polling at canvassing center. Panawagan namin dun sa mga magbabantay, no? dun sa mga voting centers, mga polling centers, huwag na ho tayo magdadala ng kung ano-ano appliances that may cause overload sa facilities namin. Total, ito naman ay idadaos natin sa isang araw lamang. Uh, kung maaari, uh, ito na rin yung naging pakiusap namin on the ground to the barangay level na panatilihin natin na maayos yung kondisyon ng load-side facilities uh, by ensuring na wala masyadong kung ano-ano appliances na ikakabit sa mga outlet. Ryan Lisiges para sa bayan.